Magandang umaga sa lahat. Ako po ang inyong Kuya K para sa KKK Channel. Ang una nating kwento ay mula sa isang dalagita na itago na natin sa pangalang Karen. Si Karen ay mula pa sa Visayas at ito ang kanyang kwento. Hello, Kuya K. Ako po ay si Karen, 24 years old. Bata pa lamang ako, ay malambing na ako at makulit. Sabi nga ng mga tito at tita ko, ay napakabait ko daw. Isang araw ay sinabihan ako ni Mama, "Hoy Karen, sa birthday ko, kahit wala ang papa mo dahil nasa abroad, ay darating ang mga tito at tita mo, pati ang iyong mga pinsan, kaya maghanda ka na, okay?" "Opo, Ma," ang sagot ko. 2 araw pa ang birthday ni Mama pero excited na ako. Kaya nag-ayos ako ng aking sarili. At ito na nga, dumating na ang araw ng kaarawan ni Mama. Madaming bisita. "Karen anak, halika. Ipakilala kita sa mga tito at tita mo." "Opo, Ma." At agad akong lumapit. At sabay pakilala ni Mama. "Ito na ba si Karen? Abay may pinagmamanahan. Ang ganda-ganda," sabi ni Tita Lana. "Oo nga, ang laki na. Dati iyakin lang. Pero ngayon, dalaga na," ang sabi naman ni Tito Jerry. "Ilang taon ka na nga, iha?" "15 years old po, Tito." "15 years old? Abay tingin ko sa'yo, parang 18 years old ka na." "Siyempre, saan ba yan magmamana, kundi sa ina," sagot ni Mama. Sabay tawanan sila. "O ano, simulan na natin ang party?" ang sabi ni Mama. Habang ako naman ay abala din sa pag-asikaso sa aking mga pinsan dahil mas bata sila kaysa sa akin. Ngunit sa kabila ng kasiyahan ay may natatagong lungkot sa aking mga mata.
Dahil may hinahanap ako, isang tao na matagal ko nang hindi nakikita. Halos 3 taon na. Nang bigla'y lumapit sa akin si Tita Lana. "Aba iha, Karen, mukhang malalim ang iniisip mo." "Wala po, Tita." "Anong wala? Hoy Karen, kabisado ko ang galaw na yan." "Ho? Paano nyo nasabi?" "Alam ko na yan. May ideya na ako kung bakit malungkot ka," sabi ni Tita. "Hinahanap mo ang Tito Jan mo, ano?" "Tita, paano mo nalaman?" Nahiyang sagot ko. "Alam namin lahat kung gaano mo ka-close ang Tito Jan mo. Dahil nung bata ka pa at sinusumpong ng iyak, siya lang ang makakapagpatahan sa iyo. At pagkatapos ay maglalaho na kayo at maglalaro, di ba?" "Opo, Tita." "Pero Tita, bakit wala siya?" "Darating siya, okay? O sige, diyan ka muna. Ayusin mo yung mga regalo at balik na ako doon kina mama mo." At umalis na si Tita. Habang abala ko sa ginagawa ko, ay may biglang dumapong mga kamay na tumakip sa mga mata ko. "Sino po kayo? Bakit nyo tinakpan ang mga mata ko?" Hindi siya sumagot. Nang tanggalin niya ang kamay niya, napalingon ako. "Tito Jan? Ikaw? I miss you very much. I love you." Sa sobrang gulat at pananabik ko, niyakap ko si Tito at tinangkang halikan, ngunit ang halik ko ay sa mga labi niya dumiretso. Nagulat man siya, pero tinagalan ko ito ng ilang segundo at di ko inaasahan na gumalaw din ang mga labi niya. Pero saglit lang at inalis ko iyon na may kasamang biro. "Sorry, Tito, sobrang miss lang kita." Habang yakap-yakap ko pa rin siya. "Babes, Karen iha, miss ka rin ni Tito. Hindi kita matiis kaya may pasalubong ako sa iyo." "Hindi yun sa akin importante. Ikaw lang, sapat na."
Ikaw talaga, babes. Hanggang ngayon napakabait mo. O halika na. Punta na tayo doon at makihalubilo. Nang makita kami ng mga tito at tita ko at ni Mama ay nagtatawanan sila dahil kapit tuko daw ako kay Tito Jan. At masayang masaya ako. Ko anak, ayan na yung hinahanap mo. Kakapit-kapit ka pa. Huwag mo sabihin, maglalaro ka pa kasama si tito mo. Ay mabigat ka na para kargahin yan. Nahiya man ako, ay nginitian ko na lang sila. Ah, Jan, kailan ang balik mo sa Singapore? Sabi ni Mama. Next week po, ate, 1 week lang bakasyon ko. Tamang-tama, dumito ka muna sa bahay. Samahan mo ang tatlo mong pamangkin. At may pupuntahan kami bukas ng maaga ng mga kapatid mo. Gustong tumanggi ni Tito, pero pinisil ko ang braso niya at naintindihan niya ito. At matapos ang party at nag-uwian na ang mga bisita, pero si Tito ay naiwan. Ah, Jan, doon ka na sa kwarto na dati mong tinutulugan. Maayos na yon at may aircon. Sige po, ate. Salamat. Ikaw, Karen, patulugin mo na ang mga kapatid mo. Opo, ma. Magpahinga na ako at may lakad pa ako bukas, sabi ni Mama. Kaya pumunta na ako sa kwarto dahil alas 12 na pala ng hating gabi. Naligo muna ako at nagbihis. Tiningnan ko ang dalawa kong kapatid, tulog na tulog na. Kaya naisip kong puntahan na si Tito. Kumatok ako sa kwarto. "Tito, Tito, tulog ka na ba?" Walang sumasagot. "Tito, Tito, buksan mo ako." Maya-maya lang ay bumukas ito. "Ay, sorry, Tito. Nakatapis lang kasi siya ng towel. Sandali lang, babes, magbihis muna ako, pwede?" Sabi ni Tito. "Pasok muna ako, Tito, please." Walang magawa si Tito kundi sundin ako. Naupo si Tito sa kama. "Babes, ba't di ka pa natulog?" "Hindi pa ako inaantok eh."
At saka gusto ko dito ako matulog. Sasagot pa sana si Tito nang bigla ko siyang sinakyan at nakakandong na ako sa kanya. Babes, ayos ka lang ba? Oo naman, Tito. Bakit po? Ayaw mo na bang kandungin ako? Hindi naman sa ganon. Kaya lang ano. Habang nag-uusap kami, umiiral na ang kapilyuhan ko dahil nakalapat ang harapan ko sa kanya. Gumagalaw-galaw ako at may bigla kong naramdaman. May bumubukol at mainit at gumagalaw. Gumagalaw ito na matigas. At para hindi makasalita si Tito, hinalikan ko siya sa labi. Saglit at patuloy na gumagalaw-galaw ako. Babes, ang bango mo, iha. Talaga po? Eh Tito, ano tong bumubukol at bakit mainit? Babes, kobra yan. Huwag mo hawakan yan at nangangagat yan. Kobra? May ipin ba to? Wala pong delikado pag tumayo yan? Si Tito talaga, tinatakot pa ako. Umalis ako sa harap niya, pero nakayakap pa rin ako. At sa kapilyuhan ko, hinawakan ko ito. Pero si Tito, sobrang init na. 40 plus lang si Tito at binata pa. Pero magandang lalaki at matipuno. At ito na nga, sa paghawak ko, pinisil-pisil ko ito at gumagalaw-galaw sa loob. Gumagalaw sa loob ng boxer short niya. Habang si Tito naman ay nakaakbay sa akin. Dama ko ang gusto niya. Inangat ko ang leeg ko at iniharap ko sa kanya. Sa pagkakataong ito, init na init na ako. First time ko naramdaman ito. Tito, pwede ko ba makita yan? Babes, talaga bang gusto mo? Opo, Tito, sige na po. O sige, dukutin mo. At dinukot ko ito at nagulat ako.
Tito, ang laki po at ang haba. Ang init, tayong-tayo. Gusto mo ba yan, babes? Opo, Tito. Ang cute. Habang hawak-hawak ko ito, ginabayan ni Tito ang mga kamay ko kung ano ang dapat gawin dito sa kobra niya. Si Tito naman nakahalik na sa liig ko. Hinihimas-himas niya na rin ang mga hita ko. Binuka niya ito at unti-unting dinudukot ang hiyas ko sa loob ng panty ko. Nakadamit pantulog lang kasi ako at wala na akong bra dahil tama lang ang laki ng dibdib ko. Tito, ang sarap po. Ang saya-saya. Oo, babes. Kaya lang, huwag kang magkukwento sa iba, ha. Opo, Tito. Basta, ang alam ko, napakasarap. Habang nilalaro ko ang alaga ni Tito, ay pababa na ang halik niya. Hinayaan ko si Tito dahil nag-aalab na rin siya. Tito, ang sarap ng ginagawa mo. Ayan, ang sarap. Ah, basang-basa na po ako. Relax lang, babes. At huwag kang mag-apura. Opo, Tito. Didiin mo po ito, Tito. Ah, sobrang sarap na, Tito. Tanggalin niyo na po ang panty ko. Oo, babes. Relax ka lang. Tanggalin ko ang mga saplot mo. Ibuka mo lang ang hita mo. Humiga ka. At ako nang bahala. Opo, Tito. Ayan na po. Nagsimula nang kainin ni Tito ang hiyas ko na basang-basa. Oh, babes, ang bango-bango. Walang balahibo. Napakakatas. Tito, umaagas po. Ang dami. Babes, sobrang, sobrang tamis na. At sobrang tigas na yung alaga ko. Parang gusto ko nang ibaon ito sa'yo. Kaya mo kaya? Di ko po alam, Tito. Basta, pakiramdam ko, ang sarap. Sobra yan ginagawa mo, ang sarap. Babes, aangat ako. Kumapit ka sa balikat ko. Ihagod-hagod ko lang ang ulo nito sa hiwa mo, ha? Opo, Tito. Oh, Tito, ang sarap, ang init. Oh, babes, ako rin. At hinalikan na ako ni Tito mula labi, liig, at sa dalawa kong bundok. Paikot-ikot na ang mga labi niya habang patuloy na hinahagod ang alaga niya sa hiyas ko.
Babes, ang sarap mo, iha. Sobrang sarap. Ang bango. Pwede ba ibaon ko ang ulo nito? Dahan-dahanin ko lang. Okay ba sa'yo? Okay lang po, Tito. Huwag nyo lang biglain kasi ang laki. Ito na at itinutok na ni Tito ang ulo ng alaga niya. At dahil basang-basa na ang hiyas ko, unti-unti itong nakabaon. Oo, Tito, pumapasok na po. Oo, babes, relax ka lang. Kapit ka lang, ha. Ito na. Pasok na ang ulo. Oh, Tito, sakit. Pero masarap. Relax lang, babes. Dudulas yan. Oh, patuloy ang sakyod ni Tito at unti-unting lumalalim. Lumalalim pa ang pagbaon nito. Napapikit na lang ako at halos bumaon na ang mga kuko ko sa likod ni Tito. Oh, Tito. Oh. Babe, sobrang sarap na. Itodo ko na ito. Kapit ka pa. Opo, Tito. Sige po. Oo. Napatingin ako sa hiyas ko at sa tarugo ni Tito na may dugo ito dahil ramdam ko ang pagkapunit ng kasilanan ko. Oh, Tito, dahan-dahan po. Oo, babes, relax lang, ha? Nakapasok na, nakabaon na lahat. Opo, Tito, huwag niyo munang galawin. Pakiramdam ko pa. Sige, babes, steady muna tayo. Steady muna natin to. Akong bahala. At hinalikan na naman ako ni Tito. Gumapang na naman ang mga labi niya. Babes, kapit ka uli. Gagalawin ko. Opo, Tito. Oh, gumalaw ang alaga niya. Binunot niya ito. Akala ko ilalabas na niya. Yun pala, ibaon niya uli. Oh, tumirik ang mga mata ko sa kirot at sarap. Unti-unti ni Tito nilabas. Masok ang tarugo niya sa hiyas ko. Ang sarap, Tito. Oh, babes, hindi ko na kaya ito. Kapit ka pa ng maigi. Bibilisan ko na para umabot na tayo. Umabot na tayo sa langit. Oh, babes. Ah, oh. Tito, ang sarap na niyan. Oh, babes, ang sarap na. Oh, ah. Malapit na ako, babes. Sabay tayo lalabasan. Sige, Tito, malapit na rin ako. Ilang ulit na ito. Oh, oh. Tito. Babes, ito na. Parating na ako. Sige, Tito, sabay tayo. Oh, babes.
Pumutok na sa loob. Ah, opo, Tito, ang init, ang sarap, ang haba, ang laki. Huwag ka muna gumalaw, Tito. Yakap muna tayo. Oo, babes. Ang sarap mo, babes. Yes, Tito. Happy ka ba? Sobrang happy si Tito. Opo, love kasi kita eh. Kaya binigay ko sa inyo ito. Salamat, babes. Love ka rin ni Tito. Sandali lang. Kapit ka uli, babes. Bakit po? Matigas pa ito. At muli na namang nilabas-masok ni Tito. At maya-maya pa, naungol na naman kaming dalawa. Babes, parating na naman ako. Ako rin, Tito. Ibuhos mo, Tito. Ibuhos mo. Oh, ito doon mo na. Babes, oh, oh. Ayan na, puputok na, babes. Oh, pumutok na naman. Babes, ang swerte ko. Ah, virgin na virgin ka. Opo, Tito. Para kasi sa'yo ito eh. Ah, inilaan ko pagbalik mo ito. Salamat, sabi ni Tito. At nahiga na kami at natulog. At maaga ako nagising. Ginising ako si Tito. At inulit na naman namin uli bago ako bumalik sa kwarto naming magkapatid. Tama lang paglabas ko sa kwarto at paglipas ng isang oras, nakaidlip na ako. Ay kumatok naman si Mama at nagpaalam na umalis. At iyon na nga, pagkatapos namin kumain ni Tito, ay inulit-ulit na naman namin uli ang aming pag-angkinan hanggang sa bumalik si Tito sa Singapore. So dito na lang po nagtatapos ang aking kwento at nagpapasalamat ako kay Tito dahil siya ang tumustos sa pag-aral ko hanggang ako ay nakatapos. Kaya si Tito, hindi na siya nag-asawa dahil ayaw na daw niya. So salamat po sa inyong pakikinig at panunood. Ito po si Karen. Salamat po.